Dungan sa labing bag-ong pagpanggipit sa Chinese Coast Guard sa mga personahe nga sakay sa barko sa Philippine Coast Guard nga nagpahigayon og resupply mission sa BRP Sierra Madre, nagtuo si Dr. Mario Aguja, profesor sa Department of Sociology sa Mindanao State University, nga sakto ang gihimo sa Pilipinas nga pag-file og diplomatic protest batok sa agresibong lakang sa China atong Hunyo 17 ning kasamtangang tuig sa Ayungin Shoal.
Una ay pag may violation ng China, dapat talaga eh, may diplomatic protest tayo. No? Kaya ginagawa natin yan regularly, lalo na recently yung incident diyan na medyo bago yan, no? Kasi nag-board talaga doon sa mga crafts natin ang China. No? Kaya we made a diplomatic protest on that. Second ay i-explore talaga yung diplomatic protest na yon, but the other one ay hinahanap din natin. Kung maalala ho ninyo, nag-file tayo ng bagong petition before the United Nations, no? Yung Continental Reef na petition natin na mas mahaba kaysa usapin ng UNCLOS yan.
Dugang ni Aguja, angayang palig-unon pa sa Pilipinas ang PCG surveillance ug firepower capacity, lakip na ang pagpakusog pa sa adbokasiya sa claim sa West Philippine Sea.
Dapat ang ating mga kababayan magpakita na naniniwala tayo na atin ito at may karapatan tayo. No, ang maganda ngayon na wala ka in the previous administration, meron kang people's movement and different groups, no, na maalala mo na nag-accompany pa sila one time doon sa supply mission.
Sa bahin ni Dr. Giovanni Espisor, representative sa College of Social Science and Humanities sa susamang unibersidad, luyo sa gipakitang aggression sa China, nakita niini nga nag-amping usab ang Pilipinas sa lakang kalabot sa issue.
For now, naa tay makitaan nga mga aggressive actions on the part of China, especially nga ginabully nila, no, ginaharass ang atoang members sa atoang Philippine Navy, especially kaning mga simple nga mga resupply missions. For now, wala pa klaro nga indications nga naay dako nga encounter between the Philippines ug ang China. Kay kita careful pud actually pud ta, no, kay kahit papaano mas nato nga nag-aaway ta aning mga teritoryo sa South China Sea, in some other aspects of political and economic affairs, amigo man po nato ang China. So mao na nga careful po nato ang gobyerno sa ani.
Dugang ni Ispisor, ang kasamtangang administrasyon, nakita nila ang pagdepende sa nasud sa mga allies country sama sa US. Samtang dili lang usab ang Pilipinas ang area nga gina-claim sa Beijing, lakip na usab ang Vietnam, Malaysia ug Brunei. 2016, gibutyag sa International Arbitration Tribunal sa The Hague nga walay legal basis ang claim sa South China Sea. Apan ang maong ruling wala makapugong sa pagpanggipit sa China sa mga mananagat nga Pinoy. In the heart of Changing Lives. Kini sa Brigada Richal Gubalani. Brigada News.